Hello guys, I'm back. Nagluluto ako ng spaghetti this coming, handa namin sa atin. Tingnan mo. Alam mo ang sahog nito iba. Hotdog, mushroom, at saka corned beef. Binago ko. Di ba karamihan, gini ako hindi corned beef. Tingnan mo ang lapot, oh. Sarap. Totoo na yan. Guys, mamaya pakita ko sa inyo paano ko. Tikman ko muna. Wait lang. Sarap. Sarap yung ganitong timpla. Pwede na. Yung ukay lang.
Salubong sa 2025.
Salubong sa 2025. Happy New Year, everyone! Ito yung ginawang noodles ng asawa ko. Tingnan mo, ang ganda ng pagkakaroon noodles. Saka chicken, saka bread. Marami na. Kasi konti lang sa kami ng tatlo dito kumakain. Kaya marami na sa amin to. Yan na guys, luto ng spaghetti. Happy New Year sa inyo lahat. Ito po, maglalagay ako ng sauce. Meron siyang, ano ba ito tawag nito? May mushroom, may hotdog, may corned beef. Binago kong style. Para maiba naman. Yan guys, tikman ko ha. Kain tayo mga uplines. Akin ang baita dyan. Pagkatapos ko kumain, kasi bawal sa akin ang maraming food, ang ginagawa ko, umiinom ako nito. So, First Vita Plus Dalandan. The best sa kalusugan ko. Dito ako gumaling. Mga uplines, yung mga gustong pumontak sa akin, umulit, gusto nyong pumugi at gumanda, ito lang inumin nyo.
Oh, papunta maingay.
Maganda sa kalusugan. Number 1. Made in Philippines. Happy New Year, everyone! See you next time. See you on Saturday sa centering natin. Bye-bye!